Dahil nga maaga kaming nagigising na mag-iina, maaga din kaming pumunta sa bayan para maglabas ng allowance na gagamitin namin sa linggong ito. Medyo mapapalayo lang ng konti ang daan namin papuntang bayan dahil kailangan pa naming umikot. Ginagawa kasi yung kalsada sa part na dinadaanan namin papunta sa bayan. Napapansin nyo ba na sa tuwing buwan na malapit na ang pagdating ng Pasko, napakabilis ng dumilim ng paligid at late naman na ang pagsikat ng araw para lumiwanag? At sa mga katulad naming nakatira malapit sa kabukiran, ang lamig-lamig na ng simoy ng hangin dahil may mga tubig na din sa palayan dahil ngayong buwan din ng Disyembre ang pagsisimula ng mga tao para magpatubig sa kanilang mga bukid. Kaya mas nadadagdagan ng lamig ang simoy ng hangin. Hindi naman kami nagtagal sa bayan dahil pagkatapos naming maglabas ng pera at mabili yung isda na pinabibili ni Mama, agad na din kaming umuwi. Pero hindi kami dumiretso sa bahay dahil bumili nga din pala kami ng gasolina na gagamitin sa bukid nila Papa. Dahil malapit na silang magpatanim kaya hinatid namin dun yung binili naming gasolina. At fast forward ulit tayo, mga bandang alas 6 naman ito ng hapon. Bukod sa mas maaga ko talagang pinapakain ang mga bata pag ganitong hapunan na, may kailangan pa din kasi akong gawin. Kailangan ko din kasing mag-impake ng mga damit namin for 3 days. Dahil mag-i-stay kami sa bahay nila Mamita ng tatlong araw. Aalis kasi sila Mama at Papa kasama sila Mamita. A-attend sila ng kasal sa Ilocos Norte kaya wala kaming kasama dito sa bahay. Walang mag-aasikaso sa pagkain namin, kaya doon na lang muna kami sa Guimba. Kasama namin yung bunsong kapatid nila Mama. At nung natapos ko nang pakainin si Blue at nakapag-impake na din ako ng mga gamit at nakakain na din kami ng hapunan, bago ako maglinis at magbihis ng pantulog, umiinom muna ako ng isa din sa paborito kong collagen drink ng Aishi, ang Melony SOD Enzyme Plus Collagen Booster Drink. Sa ngayon, eto na ata ang pinakamura pero pinakamataas na milligram content ng collagen na nakita ko. Sobrang sarap nga nito. Sa tatlong flavor nila, eto ang pinaka nagustuhan ko. Meron kasi silang coffee flavor, Taikyo Macchiato at yung isa naman lychee. Alam naman natin na hindi pampaputi ang collagen, kundi ito ay maganda sa ating overall skin health at nagpapabagal sa ating pagtanda. Kaya sa mga gustong mag-try dyan, I highly recommend itong product ng Aishi. So, ayun lang naman for today. Salamat ulit sa panonood. Bye for now!